Sino pang ibang mga celebrities na nagawan mo?
Sina Sir L A, sina Sir Sanjo, Yubs Asarcon, Rocco Nacino, Mark Nelson, Kuya Kim, Mister Dingdong Dantes.
Hmm. Ah. Si Dingdong.
Kung ano yung big bikes nila, yun ang pinapagawa.
Hmm, ginagamit nila. Pinapagawa nila.
Opo. Aksidente lang siya eh, kasi mara, sa paligid ko ang dami kang makikitang parts, mga tornilyo, dami mong makikita.
Hmm.
Parang binuo-buo ko siya. Parang doon ko naisip na pwede siyang maging art. Then, uh, search ko rin dito sa atin, mara sa Pilipinas, maraming mga artist na magagaling. Doon din ako nakakuha ng mga techniques. I-segregate, ipalilinis, tapos ipuporma, ikakat, gagawa mo na ng tao.
Hmm. Tao muna.
O, para ma matansya mo rin, masukat mo rin kung gaano kalaki yung mga kasamang props. Lilinisin, bubuuhin na yon, linis ulit, and then sa paint na. I-explore kung anong kayang gawin. Hayaan na lang yung mga negatibo. May mga, minsan may mga negatibo.
Hmm.
Ma, yes, mga negatibong tao.
Dedma na lang. Oo.
Inspirasyon mo yung pamilya mo.
Hmm.
Magiging inspirasyon mo yung mga tao din na umaasa sa'yo. Magpasalamat sa Panginoon, manalangin, mahingi ka ng gabay.
Hmm. Hmm.
Maraming mararanasan mo kapag nagkaroon ka ng sakit na ma, eh, napaso ka, baka ayaw mo na.
Hmm.
Baka mamaya nalaglagan ka lang ng bakal sa paa mo, ayaw mo na.
Hmm.
Dapat hindi ganun.